Ano, masaya na kayo? Napatunayan nyo na kami yon? Ano naman kung ginawa namin to? Dahil sa kanya yan. Ilang beses na chinachat si El, akala niya di ko malalaman. O sige. Ingat kayo, ingat kayo. Kupal ba siya? Makikita ko pa na tinatawag-tawagan niya si El. Hindi lang nagsasabi sa akin to eh.
Baka natin, gino.
Ewan ko ba kung ba't sinisisi nun si 150? Eh, alam niya sa sarili niya na kami yun. Bakit? Takot ka ba na kumprontahin kami?
Tawagin mo na sila. Asan na sila?
Eto na pala sila eh.
May sabihin ako importante ha. Lahat ng hindi kasama sa grupo, tablado ha. Lahat.
Ano, masaya na kayo? Napatunayan niyo na kami yon? Bakit? Masisisi niyo ba kami kung ba't namin ginawa kay Raydick yon? Ha? O, ano naman kung ginawa namin to? Dahil sa kanya yan. Ilang beses na chinachat si El, akala niya di ko malalaman. O sige. Ingat kayo, ingat kayo. Kupal ba siya? Makikita ko pa na tinatawag-tawagan niya si El. Hindi lang nagsasabi sa akin to eh.
Baka natin, gino.
Oo, kakausapin lang. Ha? Lapitan natin. Tsaka ano sinasabi ng mga tao na nilikuran namin siya? Para sa kaalaman nyo, nasa harap si Alamat noon. Kitang-kita sa video. Ewan ko ba kung ba't sinisisi nun si 150? Eh, alam niya sa sarili niya na kami yun. Bakit? Takot ka ba na kumprontahin kami? Takting yan. Hindi kami masama, pero dahil sa ginawa mo sa akin, Raydick, kinukulit mo si El, dapat lang sa'yo yan. Ano, pasikat ka? Sisisi mo kay 150 kahit alam mo na kami yon? Pasikat ka masyado, boy, eh, no?
Ginagawa mo? Ang ginagawa mo? Ah.
Hindi, may sinasabi lang ako dito, eh.
Tawagin mo na sila. Asan na sila?
Eto na pala sila, eh.
May sabihin ako importante ha. Lahat ng hindi kasama sa grupo, tablado ha. Lahat.